Hi! Mga kapar! So, ang topic natin ngayon is snake bites. Wow! Ewan ko ba bakit ano, bakit sa ahas takot na takot ako kasi parang madulas yung katawan nila, tapos parang ano, parang ewan ko, siguro dahil naririnig natin na yung demonyo daw nagkatawang, si Satanas daw nagkatawang ano, ahas, di ba? Kaya parang takot tayo sa kanya. Pero kung iniisip ko naman, yung kanyang katawan, no, kung saan saan siya sumusuot, parang madumi, no? Parang hindi mo mabuhat, pero malinis daw yun eh. Automatic daw na naglilinis yung katawan ng ahas eh. Anyway, nung nagpunta ako sa Animal Con at saka Pet Con sa S M X, may mga snake handlers doon, yung nagbebenta ng mga ball python. Ang cute nila, ang cute. Nahawakan ko na gano'n, pinahawak sa akin. Hindi sila gumagalaw, hindi sila nananakit, no? Parang sabi nung nagbebenta, mga ganito lang daw yung haba nun. Meron naman silang malalaki nga naman. Tsaka lucrative din eh. Binebenta rin nila ng mga seven thousand, eight thousand, no? Bu-, ano lang, two months lang nila alagaan. Ganun lang yung ginagawa nila. Tapos pinapakain nila, malilinis din. Pero of course, yung mga nanay, yung mga babae, ayaw, ayaw sa bahay na gano'n. Kasi baka daw makawala. No, yung naiisip nila, baka makawala. Tapos, mm, sumingit kung saan-saan, no? Tumabi sa'yo pag natutulog ka, no? So, na, maraming takot sa ganun. In a way, sa ahas, no? Pero ito yung sinasabi ko, yung ahas sa wild. Mga tinatawag nating, uh, pit viper. Pit viper, uh, akala natin, no, yung mga cobra, coral snake, sea snake. Yung coral snake, wala yata dito sa atin nun. Pero yung, yung sea snake, meron. Doon lang sa may Boracay, di ba, merong Snake Island na ano. Yun nga lang, ang ano sa sea snake, kasi binibenta rin nila yun sa mga pet shop, sasabihin nila eel. Eel, no? Uh, makamandag pala yun. Yun nga lang, ang liliit ng ano nila. Ang liliit ng pangil. Yun ang, yun ang lumabas sa balita, no? Sobrang kamandag nila, kaya lang ang liliit ng pangil nila. Hindi kayang uh, basta-basta mag-penetrate sa skin. Tapos maliliit sila. Pag maliliit sila, kasi nag-a-analyze din yung mga snake eh. Pagka alam nilang di nila kayang itumba yung target nila, hindi sila masyadong bumibitaw ng sobrang poison. No, hindi naman porke bira ng bira eh todo kagad, no? Kasi nakakapagod din sa katawan nila yon, na uubos din sila pagka totodo nila yung, halimbawa, toto, kakagatin nila yung kabayo, alam naman nilang hindi nila matutumba. So, ganun din sa tao, no? Kung maliit na maliit lang yung snake, nakita niya yung tao, o kaya yung tao na yun, eh, handler niya, o alaga siya ng tao na yun, Para mga, alam mo na yung mga kuting-kuting, di ba? Minsan gusto kang kagatin ng mga alaga mong pusa. Gusto kang kalmutin, pero hindi naman niya maitodo, no? Parang ginaganon ka lang niya. Parang ganun din sa mga snakes. Minsan gusto ka lang nilang parang biruin, kaya minsan nakakagat ka nila accidentally na mababaw lang, no? Siyempre depende pa rin sa lalim yun, no? Pero itong pit viper na may mga sanga to dito eh, yung pit viper. Ah, tapos makikita niyo yan sa mata, no? Yung mata ng pit viper parang sa pusa, no? Pag ganun, papakita ko sa inyo yung picture diyan, parang sa pusa. Meron nito sa ano, sa sa Batanes. May lumabas sa T V nito na meron sa Batanes ng mga pit viper. Buti na lang hindi basta-basta nakakatawid sa Luzon, ano? So nandun lang siya, may mga puti pa nga, may green. So ma, ma ano to, mga makakamandag, no? Ito yung targetin natin kasi rattlesnake wala naman dito eh, 'di ba? Sa Amerika meron. Uh, moccasins, no, rattlesnakes, cobra meron tayo dito. Pero papakita ko sa inyo, sa mata pa lang makikita nyo. Kaya lang ang problema nito, pag nandiyan na yung ahas, di mo na makik-, di mo na ma-examine yung mata niya kung poisonous siya o hindi. Yung parang may sa pusa, yung, pa, yung, yung mata niya may pagano sa gitna, may paganon, makamandag yun. Matapang, yung parang matalim yung ginagaya nila sa mga design ng mga kotse, na, ang talim-talim talaga. Parang cobra, no? Yun, nakakata-, nakakatakot yun. Ah, ang pangalan no, ang ano nun ay hemotoxic. Ang kanyang kamandag ay hemotoxic. Ibig sabihin, ah, titirahin niya yung, ah, circulatory system. Ang gagawin nito, papatayin niya yung red blood cells mo. Yung red blood cells, ang, ang kaya tayo nagko-coagulate o kung bakit pag may nasusugat tayo, eh, humihinto, lumalapot yung, ah, dugo. So pag nakagat ka nito, lalabnaw yung dugo mo and you will bleed to death. Ito yun. Ito mangyayari sa'yo sa hemotoxic na pit viper. You will bleed to death. At gaano katagal yun? Kailangan madala ka sa may antivenin, no? Sa in four hours. Tapos meron tayong mga tips, mga haka-haka, no? Haka-haka natin na kala natin hindi to, totoo, yung may totoo, yung sinasabi lang hihiwain mo, ha? Palalabasin mo yung dugo, tatalian mo ng tourniquet dito. Yan. Pag-usapan natin maya-maya lang yan, ha? Kung lahat yan ay may katotohanan. Ha? Kung may katotohanan ba yun, yung sinisipsip, hihiwain, sisipsipin, di ba? Tapos dudura, di ba? Totoo ba yun o hindi? Ayan, okay. So, yun yung pit viper, no? Hemotoxic.
Ngayon, sa India, alam naman natin sa India, no, may mga snake charmers. Talaga namang, ah, talaga namang, ah, talagang kinuhuli nila to, tas ginagawa nila sa show, no, snake charmer. Kaya mga, siguro nasa thirty thousand ang namamatay taon-taon sa India. Dahil nga ganito ang ginagawa nila sa mga animals na to, sa mga ahas, no? Mga cobra-cobra, di ba, hinahalikan pa nila. Tapos umano na yun sa ano, sa Indonesia, Malaysia, Thailand, di ba? Nagkaroon na ng mga ganong show na hinahalikan yung cobra, no? So, yun, ma-, kaya maraming accidentally namamatay. Tas ang ginagawa, hindi sila nag-antivenin. Meron lang silang nilalagay na parang bato. Bato, bato, orasyon, no? Inuura-orasyon lang nila. Eh, too late na. Pag ikaw nagpalipas ka na ng oras, too late na yun. Lalabnaw na yung dugo mo, you will bleed to death. Ngayon, sa Amerika, nasa fifteen na lang, mga ganun. fifteen na lang ang namamatay sa snake bite. one five. Kasi nga, alam na nila eh. Alam na nila kung nasa Texas wilderness ka, desert, alam mo na nandun ang rattlesnake, nandun na yung moccasin, no? So, meron na yan sa mga, siyempre, medyo advanced na ang Amerika sa mga ganyan. Meron na sa tabi-tabi niya na meron silang antivenin, no? Kasi bawat snake, may antivenin, no? Hindi, hindi, hindi for all. Hindi pwedeng kahit anong ahas ang kumagat sa'yo, isa lang isasaksak sa'yo. Hindi, pag nakagat ka ng cobra, pang cobra. Pag na, nakagat ka ng coral snake, coral snake. Diba ganun? Pag nakagat ka ng sea snake, pang sea snake. Hindi pwedeng halo-halo, no? Hindi universal. Yun ang, yun ang nakita ko sa encyclopedia na papaliwanag ko sa iyo maya-maya, no? Pag-usapan muna natin yung isang klase ng poison, yung sa coral snake. Yung coral snake, tandaan nyo yung coral snake, maganda ang mukha nun, parang bulate. Tapos may mga bands yun, may bands na red, black, yellow, red, black, yellow. Maganda siya tignan. Para siyang hose. Tapos napaka makamandag pala nun. Mas makamandag pa yun sa mga pit viper. Tapos iba na, iba ang nangyayari sa sa'yo rito. Pag nangyari na ano ka na ito, yung poison nito is neurotoxic. Yung isa hemotoxic na pit viper, ito neurotoxic. Ang gagawin nito, titirahin nito yung nervous system mo. Kasi pag ang nervous system mo nag-crash, lahat ng functions ng katawan mo masisira. Yung rhythm ng puso mo, yung beat ng paghinga mo, yung circulation, yung utak mo, yung balance mo. Magiging nervyoso ka, mag-, mawala ka talaga mo, hindi ka makakastay sa isang lugar. Parang, parang tinamaan ng kidlat, no? So, Nervous system mo pag bumigay, bigay lahat. Lahat yan, pati pagdaloy ng dugo, lahat. Yung tempo ng katawan mo, kaya delikado rin to. No? Ah, all functions will pay, fail at ang nauuna sa pagsira ng, ng nervous system mo ay yung paghinga. Yung timing ng paghinga. Kaya karamihan din ang namamatay dito, hindi na makahinga. No? Kasi kita nyo yun, yung isa, pinalalabnaw ka, bleed to death. Ito naman, hindi ka makahinga. Ngayon, ano mararamdaman mo pag ikaw eh, in the first two hours na nakagat ka? Walang ano, walang tumulong sa'yo, ganun. O bumiyahe ka, layo mo, no? So, importante sa atin itong mga biyahero tsaka yung mga namumundok. Kailangan malaman natin itong mga to. So, in the first hour, matanda ka na. Unang-una, dizziness, no? Headache, no? Weak, di ka makahinga, palpitations, tapos uh, medyo magbablur yung mata mo, tapos rapid uh, heart rate, breathing, gano'n. In the first two hours yun, ha? So, tandaan nyo, uh, tapos ito pa, may tanong pa, pag kumalma ka ba, eh, tatagal ang buhay mo? Yun ang tanong. Pag kumalma ka ba, eh, tatanong. Kasi nakagat ka, sabi niya, keep calm, keep calm. Diba sabi niya, oh, kalma lang, kalma lang, easy lang. Isipin mo, no, mamamatay ka na, no? Kailangan mo pang kumalma, no? Parang ang hirap yata nun kasi nandyan na eh. Kung ikaw ba ay kumalma, tatag- tatagal ang buhay mo? Yes, according to the study, pag kumalma ka raw, mas tatagal ang buhay mo. Kasi, uh, yung emotions mo nakaka-apekto nakaka-apekto daw sa hormone excretion ng toxin. No? Pag ikaw eh balisa, tapos excited, lalo daw kakalat yung ano, lalo daw kakalat yung toxin. So, isipin mo lang parang nakaganyan ka lang. Marami na ako nakita na gawa na ito. Kahit sa mga YouTube video, yung mga nakagat. Nakaganyan lang sila. Umabot pa sila ng ano, minsan umabot pa sila ng four and a half hours, no? Nakarating sila sa ospital, na-save sila. Kaya lang talagang, kasi oras na nakagat ka na, yung damage sa balat mo. Sa balat mo, kumakalat yung damage. So, ang gagawin nila yun, tatapisin nila yung mga nalason kasi kumakalat dito, nagnanana na, tinatanggal nila yung laman. Tapos, yun, kailangan mo na surgery. Kasi napaka toxic talaga nung lason ng mga cobra, pit viper, coral snake, rattlesnake. Eto, totoo pala yon. Yung kagat mo, kung maaari, ilagay mo sa baba ng puso. Totoo pala yon. Pag nakagat ka sa, ano, sa kamay, baba mo yung kamay mo lagi, no? Yung sa paa, walang problema, talaga naman nasa baba ng puso yun. Pero yung kamay, pwede mo ibaba, no? Kung dito ka naman nakagat sa neck, ang gagawin sa'yo, higa ka para Tsaka yun nga eh, pagka ikaw nakagat na, ang tao nakagat na, huwag mo na siyang palakarin pa. Kaya naka ano, kaya stretcher mo na. Yung pala kaya nauuso na laging may ganun. May stretcher. Hindi naman pwedeng sabihin, nakagat ka. Hindi, hindi ko na kailangan ng stretcher. Lalakad na ako sa ambulansya. Kaya pala ganun. Kaya pala on the spot, kinukuha na yung ano, kinukuha na kagad yung victim, no? Kung maaari sana raw, patayin yung ahas, hulihin, para ma-I D, di ba? Yun yung sinasabi ko sa inyo kanina na bawat ahas may kanya-kanyang antivenin. Hindi antivenom, ah, antivenin ang tawag nila, venin. So, paano nagagawa yung antivenin? Ang ginagawa pala doon, bawat rattlesnake, no? Yung rattlesnake poison, kukunin nila, tapos sasaksak nila sa kabayo. Pero dahil nga yung kabayo sobrang laki, hindi yun mamamatay. Ang nangyayari, kakalabanin yun nung, nung antibodies nung kabayo hanggang sa makabuo, makabuo na siya ng, ng sarili niyang pangontra, nandun na sa dugo ng kabayo, yung antivenin. Magdi-develop, lalabanan yun ng kabayo kasi sobrang laki ng kabayo. Hindi siya maapektuhan nung kakapuranggot na kagat ng ahas. So, ganun na nangyayari. Tapos, i-extractin yung dugo ng kabayo na yun. Yun yung antivenin para sa cobra na yun. Ganun. Ganun ginagawa antivenin. Kaya tawag dito, horse serum. Tinatawag din sila na horse serum. Tapos ito na. Ano dapat gawin? Ano ba dapat gawin? Pag nangyari na nga, step one, ah, put tourniquet above the bite. Ayan. Tama pala yun. Pag nakagat dito, oh, dito, put tourniquet above the bite. Kasi para hindi kumalat sa katawan mo, no? Kung nakagat ka sa kamay, totoo pala yun. Lagyan mo rito ng tali, no? Totoo pala yun. So that's one. Kala natin gawa-gawa lang, no? Sa mga ano. Totoo pala. Tapos, make incisions. Totoo din pala yun. X X. Dun sa sugat, make incisions. X X. Yun. Tapos, ah, use suction cup sana, no? Kung may dala kayo, yung plastic, may nabibili nun eh, sa mga drugstore. Minsan yung parang sa, sa breastfeeding, no? Pwede rin yun eh. Isa-suction mo yung area para yung dugo, lum-, yung dugo lumabas kasama yung poison. Ngayon, kung wala yun, ang ginagawa nga, nakikita nyo naman sa pelikula, sinisipsip. Sinisipsip. Kaya lang, pag ang tao may sira sa ipin, mamamatay siya. Pag, pag ang taong sumipsip, may bulok na ipin, mapupunta naman sa katawan niya yun.
Yung poison, toxin, no? So, ngayon, kung ang mahirap nun, di ka sigurado kung anong kondisyon ng ipin mo, no? Kung may sira ka ba o, o wala, yun ang problema. Pag ano, pwedeng ikaw mamatay, no? Kung walang suction, o kaya paduguin mo na lang, press-press mo na lang, hanggang sa dumugo. So, totoo pala yun. Ito pa malupit, pang-apat, patayin mo yung ahas. Kunin mo for I D. O kung magaling ka naman sa pag-I D ng ahas, sabihin mo na lang. Ah, picturean mo. Kung hindi pa siya nakakatakas, picturean mo. Ito, lahat naman ngayon may camera, no? Siguro luma na rin yung papatayin mo, no? Kasi pag tinangka mong patayin, baka lumaban pa yun, di ba? Tsaka tumatakbo agad yun eh. Pagka yun eh, kasi hindi naman sila for attack eh. Gusto nila tumakas. O kaya napunta ka sa itlogan nila, no? Andun yung mga itlog kasi matatapang yung mga nanay na ahas pag may mga itlog eh. Eh, oo, oo, matatapang sila o may mga anak. Kaya pag may mga anak talaga, kahit manok pa yan, hindi yan talaga aalis, lalaban talaga. Tapos, yun nga, uh, no exertion for the victim. Yung sinasabi sa'yo, stretcher, wag mo na siyang palakarin. No? Pag sinabing nakagat siya rito, huwag ka nang umalis dyan, kami na yung tatakbo doon sa munisipyo para tumawag ng tulong o kaya buhatin nyo. Buhatin nyo, gumawa kayo ng blanket, buhatin nyo sa kawayan. Ganun pa. Hindi na siya pwedeng maglakad kasi mas lalong baka yung four hours mo, mga lahati na. Hindi na. Tapos, yun nga, rush uh, victim to the hospital and call ahead for the antivenin. Kasi ganito yan eh. Uh, kung saan yung lugar, halimbawa, oh, Nueva Ecija, ano bang laging meron doon? Cobra. So, yun ang ilalagay nila sa ano nila, health center, yung cobra venin. Kasi alam naman nila na cobra lang nakatira doon, no? Hindi naman lahat ng ahas ay nasa lahat ng lugar, no? So, prevention. Paano ba ang prevention? Prevention, uh, mag-boots, magpantalon, lalo na alamin mo yung I D mo yung lugar. Ito bang lugar na to, ay may mga ahas ba talaga? Magtanong kayo sa mga lokal-lokal, ganun. Oh. Yun nga, sinasabi, boots. Iba kasi nakatsinelas lang o ano. Tapos meron silang style yung stick, pinap-, pinapalo-palo nila yung dinadaanan nila para ahead of time malaman na ng ahas na parating ka, umalis na siya, di ba? So, ganun ang style. Ngayon, ano bibigay sa'yo? Gamot, uh, gagamot, siyempre antivenin, tapos antibiotic, tapos uh, anticonvulsant o paracetamol for, for pain, No? At syempre, anti-tetanus. Dahil sabi nga nila, kahit daw yung ahas na walang kamandag ay hindi naman daw nagtutoothbrush, no? Yung ahas na walang kamandag, pwede ka pa rin matetano at nakakamatay din ng tetano, di ba? Kagaya ng last video. Pwede ka pa rin matetano dun sa ahas na walang kamandag dahil madumi, madumi mga bibig niyan. Kung ano-anong pinagkakakain niyan, di ba? Hindi man nagtutoothbrush, no? So yun. Yun ang kaalaman natin sa snake bite. Sana maintindihan nyo para hindi kayo nagpapanik, no? So yung tourniquet, yung hiwa-hiwa, tapos totoo pala yun, palabasin mo yung dugo, no? Tapos call ahead sa ospital kung sabihin mo na agad kung anong klaseng ahas ba yun. Ganun. No exertion, and that's it. Now, look, our sponsors for our video at the Art Gallery is Cloth Artist, Cloth Artist, Octi de los Santos, at nadadagdagan na, meron na tayong, of course, Marie Basilio, so also an artist, no? So, next time i-feature natin yung mga art nila. And of course, Kenneth Ann Di Tablan, uh, parating na rin yung art niya. So next week, art niya. And also Carla Maria Pabon. And of course, yours truly. So, may mga art din tayo dito. Everybody's welcome here. Marikina Heights. Free of charge. Maybe free coffee. So of course, ito gusto ko lang pakita sa inyo. Ah, teka, i-flip ko lang. Of course, thanks to our sponsors, Octi de los Santos, Master Artist, Cloth Artist. I will show you, ayan o. Look. Tela yan. Tela. And look, pag tinignan nyo, nung una, no? What is, what is, uh, ano siya? So, kalabaw na maraming ani, no? Maraming prutas. May aso dito. And of course, may mga ibon doon. Signifying na ito ay sa farm setup, no? Ayan yung bahay kubo. At alam nyo kung anong title niyan. Maintindihan niyo yung artwork na yan pag nalaman niyo yung title. Hindi Tamad si Juan. Yan. Hindi Tamad si Juan. Yan ang title niyan. So make sense na ngayon lahat, di ba? Makikita mo na yung sense ng art. Hindi tamad si Juan. Kasi alam niyo sa folklore, Filipino folklore, na Juan Tamad. Sinasabi nila na sikat yun eh, na Pilipino daw para si Juan Tamad. Yung sa sobrang tamad niyang akyatin yung bayabas, ah, ngumanga na lang siya sa ilalim ng bayabas. Tapos inaantay niyang malaglag yung bayabas sa bunganga niya by gravity.
Eh syempre, nung bumagsak na sa bunganga niya, may uod na. Dahil syempre, nahuhulog ang bunga pagka overripe na. Diba? So yan. Of course, that was a nice story, no? From Master Artist Octi. And of course, our other sponsors. So dumadami na. Ngayon lang, thanks to Neoma Galleria, our partner. Neoma Galleria, salamat sa inyo. Talagang ang dami nyo natutulungang artist, no? Search nyo sila, Neoma Galleria. Ang dami nyo natutulungang arti-, ah, natu-, natutulungang artist. Maglilibo na. Ah, nai-inspire, no? Tsaka nagkakaroon ng self-esteem, no? Kasi nag-e-exhibit sa mga gandang lugar. Check nyo sila, hindi mahal mag, ah, ano, mag-display sa Neoma. Magugulat kayo. Nung ako nag-display dun is parang three hundred lang something, eh, di ba? Parang unbelievable, pero totoo. Ganyan sila tumutulong, Neoma Galleria. Ngayon, bumabawi naman ako. Nagkaroon naman ako ng sarili kong gallery dahil din sa mga nakita ko sa Neoma Galleria at sa mga staff nito, sa mga artist nito. Na-, nagkaroon din ako, na-inspire din ako na magtayo ng sariling H H Art Display dito sa lugar ko, no? And of course, dumadami na nga. Dumadami na yung mga artist, no? Lahat ng mga artist magkakaroon sila ng ganitong explanation, ah, next week pag dumating yung mga art nila. Isa-isahin natin. And of course, look at this. This one is Classico Romantico, no? Eh, alam mo naman ang Pilipino Romantico, no? So that's the title, Classico Romantico. So this is parang love story. Sa bukid din. Parang daming bulaklak, may butterfly, no? This is also cloth, using cloth. And of course, in November thirty, this month, we will be celebrating Chanjararan! Hula nyo? Hula nyo, hula nyo? Of course, yes. Andres Bonifacio. Andres Bonifacio Day. Yan. Turboy natin. Turboy natin lighting system kasi may spotlights tayo tapos meron tayong overhead lights. So meron tayong ganyang cloth, cloth art. Andres Bonifacio. At syempre, hindi naman pahuhuli si Gat Jose Rizal sa December thirty. Of course, yan. So, kung sino man ang interesado sa art ni Gat Jose Rizal, it's right here. Para sa celebration natin sa December thirty. No?
Okay, yun muna. Yung, uh, yung ibang art next week na lang. Promise. Pero artist, uh, no, fantastic talaga. Uh, basta't kailangan lang natin ng exposure sa international market and maybe one day magawa natin yung gusto natin. Uh, makatulong tayo sa ibang artist sa Pilipinas. Peace.